Thank you, Mr. President. Uh, but now I think it's uh, better to hear uh, victim families, and then we'll open uh, the floor for uh, questioning and discussion. So, among the victim families present today is Randy de los Santos. Randy, yes. Uh. Please uh, give us your uh, testimony. Senator statement. Pimentel. Uh, Senator yes. Pimentel. Yes. I just want to make a manifestation. If you go will ahead, allow go me. ahead, go ahead. Sorry, Mrs. Sandile Santos. Yes, go ahead, Senator Villar. Uh, I just want to manifest that the first request to our family when President Duterte became president in 2016 was to build a drug rehabilitation center in Las Piñas. He came to inaugurate the drug rehab center. My only disappointment is that the complaint of the people that it is hard to enter, to be admitted in the drug rehab center. That's all, Mr. President. Thank you, Senator Villar, Mr. De Los Santos. Okay, try to keep it uh, concise and uh, direct to the point, Mrs. De Los Santos. Go ahead. Magandang umaga po, sa lahat po ng uh, miyembro ng Blue Ribbon Committee at sa mga resource person na naririto po ngayong umaga. Ako po si Randy De Los Santos, ang tiyuhin po ng napas lang na labimpitong taong gulang noong August 16, 2017. Nagkaroon po ng isang uh, police operation, yun tagapangulo, sa aming lugar. At sabi ho ng mga polis sa kanilang report ay bumunod ng barel lumaban si Kian de los Santos. Sa pagdinig ng mga kaso, hindi ho yun totoo. Napatunayan po namin sa korte na si Kian ay hindi nalaban at pinatay. Intensyon ng pintay ng mga pulis. Mga ilang araw, tinong tagapangulo, habang nakaburo lang aking pamangkin, naglabas po ng kasinungalingang statement ang pamunuan po ng PNP. At noon po ay pinamumunuan ng ating kagalang-galang na senador, uh, Bato de la Rosa. Ang sabi po dun sa statement ay yung tatay daw po at yung uncle ay kilala sa aming lugar na siga, kinatatakutan at nagbebenta ng droga at ginagamit po si Kian de los Santos bilang tagapagbenta nito. Yun ang tagapangulo, totoo po. Kilala ho kami sa aming lugar. Pero hindi po konektado sa ilegal na droga. Kilala ho kami bilang mga saksi ni Jehovah, na nagbabahay-bahay, kumakatok sa mga pintuan at nagbabahagi ng salita ng Diyos. Marahil ang kagalang-galang na Senador Robin Hood Padilla ay makakapagbigay po ng kanyang pananaw sa kung ano hubang uri ng pagkatao kaming mga saksi ni Jehovah. Brother, magkasama tayo noon kasama ko po ang inyong ina. Ginong taga-pangulo, marahil po ang malisyoso at maling pagbibintang na ito ay nakaapekto po sa amin. Inalis po ko sa trabaho, ginong taga-pangulo, dahil sa maling akusasyong ito. May mga magulang ho ako, may anak ako. Dahil sa statement na yon na di umano, marahil, pinanggalingan, ay sa Intel daw po. Ang laki-laki ho ng budget ng Intel eh. Eh bakit ho ganun? tinanggal ho ako sa trabaho. Dahil po dyan, binalot ng takot ang aming pamilya. Namamarkahan sa publiko at sa National TV na kami po ay identified bilang tagabenta ng droga. Noong panahon yun, nakakatakot na ho eh. Baka kami na ho isunod. At dahil po dyan, ang aking kapatid ay kinuha po ng Public Attorney's Office para dalhin sa WPP. Teka lang po, naiwan po ako sa labas. Ako ho ang tiyuhin eh. Bakit hindi ho ako sinama? Sa mga panahon yun, ginawang tagapangulo, takot po ako. Dahil markado na ho ako eh. Pero narito po ako ngayon bilang kinatawan po ng program paghilom bilang field coordinator. Sa aming pong programa, ginawang tagapangulo, meron po kaming tatlong daan at labing dalawang pamilya na inabot na kapwa namin mga biktima. Lahat po sila, ginong tagapangulo, ay pinatay. Pinasok ang mga bahay. Police operation. Sa akin pong pagtingin, wala po ni isa man ang imbestigahan. Na dapat po sana, sa ayon sa batas, sabi sa Quadcom, na kapag ka po napatay pala ang isang biktima, ay dapat na imbestigahan. Kasuhan ng mga pulis at doon kung hindi po ako nagkakamali, hindi po ako abogado, eh doon idepensa ng mga polis na ito, ng mga alagad ng batas na ito, ang kanilang pagiging inosente. Pero nakalulungkot po, ginawang tagapangulo na sa record po namin, may mga affidavit po na pinapipirma ang mga kapulisan at sinasabi doon na hindi na raw po sila handa na sampahan ng kaso o hindi na po sila interesado pa na, ma na magdemanda sa nangyari sa kanilang mga pamilya. Nagkaroon din po ng mga kasinungalan ginaong tagapangulo pangulo sa mga pampublikang dokumento, kagaya po ng mga death certificate na nangalagay ay natural cause po ang dahilan ng pagkamatay. Pero meron po kaming Project Arise na kung saan yung limang taon na pag expire po ng mga kapwa namin biktima na wala pong kakayanan para ipagpatuloy sila sa kanilang pinaglibingan, ito po yung ine namin, dinadala namin kay Dr. Fortune kahit po buto na, nagsasalita pa ng katotohanan. At isa na ho rito, ginaong tagapangulo, Your Honors, ay yung matapos po yung limang taon na renta po ni Kian De Los Santos. Ineksyon ho namin yan eh. Tapos po, dinala kay Dr. Fortun. Akala ho namin, eh, okay na eh. Naimbestigahan na ho eh. Pero may bala pa po. At ito po yung on record. Maari po nating tanungin si Dr. Fortun sa kanyang mga natuklasan. Ginawang tagapangulo, ako po bilang kinatawa ng aming pamilya, ng aking kapatid. Nag-usap po kami bago po ako magtungo sa kagalang-galang na kumiting ito. Ano bang aking sasabihin doon, Tol? Ano bang gusto mong iparating sa ating kagalang-galang ng mga senador at sa ating tagapangulo? Dismayado po ang kapatid ko, ginawang tagapangulo, sa nangyari. Hindi pa ho namin nakukuha ng buo ang hustisya. Kung maaalala po ninyo, tatlo po yung aming isinampang kaso laban sa mga kapulisan. Murder, planting of evidence ng baril, at planting of evidence ng droga. Kinong tagapangulo, napatunayan na ho namin ito sa korte. E tila maila pa rin po yata sa amin ng ustisya. Nanalo ho kami sa RTC. May gawad po na danyos. Hindi pa ho namin ang kakuha ito. Kinong tagapangulo. Ang kapatid ko ho ngayon na stroke. Kalahati ho ng katawan niya ay lantang gulay. Sa mga bagay pong ito, ginawang tagapangulo at bilang kinatawan po, bilang field coordinator ng program paghilom, nais ko pong ipabatid sa inyo na lahat po ng 312 ng mga pamilya na sa aming pangangalaga, hindi ho sila ng laban, ginawang tagapangulo. Ako pong mismo ay personal na pumisita sa kanilang mga burol noong mga panahon na nakaburol ito. At nakakwentuhan po sila. Naalala ko po, yung pahihintulutan po ninyo, yung binanggit ng aking kaibigan na one, Jehovah's Witnesses noon. One minute, sir. Yes, sir. Na Jehovah's Witnesses noon. Ang sabi daw po ay, kapag ka namatay ang isang tao, makikilala mo kung sino siya. Sa burol, ah, buti nga, namatay ang taong yan, napakasalbahin niyan eh. Pero kapag ka namatay po ang isang tao, sasabihin, sayang, nakakapanghinayang, napakabuting tao niyan, tumutulong marahil ito po ang naobserbahan ng ating mga media na naririto na halos dalawang linggo nag-cover sa burol ni Kian. Marahil po nagtanong-tanong kayo, ginawang tagapangulo, sa karakter ni Kian de los Santos. Hindi ho siya. Wala ho siya sa listahan. Hindi po siya ginawang tagapangulo, Nagbebenta ng droga. Inosente po at nag-aaral po ang aking pamangkin sa isang pribadong paaralan na kahit po medyo may kataasan ay ginagapang po ng aming pamilya. Nasa ibang bansa ang aking hipag upang mangibang bayan o po para maglaan pangangailangan. Thank you. Thank you. Maraming salamat Mr. po. Mr. Randy De Los Santos. Pero pwede po kayo mag-execute ng affidavit kung lahat ng gusto niyo ikwento, pwede niyo pa ilagay doon. Can we now listen to the next uh, victim family? Uh, uh, can I ask the sa... question, uh, question uh, Mr. Chair. Sabay-sabay uh, na natin lahat. Uh, pa uh, Pakinggan mo. mo ba? Uh, habang uh, presko pa sa utak natin. Okay, uh, uh, short, short uh, uh can I suspend for a minute? And, Uh, to be treated. Uh, express my condolences. Like a witness. Okay, we resume. Uh, Alam po nyo, nung namatay si Kian, Today. ako po'y galit na galit talaga. Sino bang maniwala na bata nagtutulak ng droga, pinatay? Eh, ako may anak rin ako. Kung mangyari yun sa anak ko, galit na galit ako, Mr. Chair. Kaya ako, I tried my best talaga na yung kaso na yan, kasi bata eh, binaril. So, kailangan managot talagang gumawa niyan. Pero mayroon akong nasabi, if I can fully remember. Sinabi ko, nung tinanong ko yung mga nakabaril kay Kian, Sir, ang explanation na sa akin, kaya nangyari yon Sir, dahil yung uh, meron kaming nahuli na po, Sir, na isa dyan sa kaluukan at itinuro yung isang babae na tumboy na pinanggalingan na kanyang droga. Tapos, ang sabi ng tung, nung uh, poser na nahuli namin, sir, yung druga, nung tumboy na yan, masyado siyang, uh, masyado madiskarte, hindi siya nagbibigay direkta sa amin ng supply. Dinadaan doon sa tindahan ni Kian, kung saan si Kian nagbabantay, iniiwan doon at pinipick up lang, eh si Kian wala namang alam doon sa droga kung droga yon. Basta iiwan lang doon. Kung si, si Kian nagbabantay ng tindahan, iniiwan sa tindahan, doon pinipick up namin yung ruga galing sa yung suspect na puser na tumboy. Kaya sir, nadamay si Kian. Sabi ko, bakit nyo binaril? Oh, wala, hindi na masagot. Hindi naman Pero actually sir, doon talaga sa tindahan ni Kian namin kinukuha. And I, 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 I ako yung nagtataka, bakit uh, I, did I uh, mention the name of a certain Randy De Los Santos as involved in drugs? Ang alam ko noon, banggit ko during one of my interviews, na yung sabi ng polis, nakaloka, na ngayon nakakulong, Sir, yung tatay ni Kian mismo, Sir, tingnan mo yung mukha. Na uubos na yung uh, ngipin, na uubos na yung uh, gums, saka gamit ng druga. user yung tatay. Kaya ang tanong ko nga, bakit hindi ang tatay pumunta dito? Bakit yung angkil ang uh, nagreklamo? Uh, Yun ang sabi sa akin ng polis. What can I do? I received that information. Sir, tingnan mo, interview yung tatay ni Kian. Tingnan mo yung mukha. Tunaw na tunaw yung panga tunaw, tunaw na tunaw yung ngipin. Yusir yan, sir. Sabi sa akin ng uh, uh, Police operative, operative ng Kaluukan. So, senior ko lang rin sa media. Dahil kitang kita naman, kung uh, tingnan mo. Kaya nga, bakit na-involve yung uh, uncle? I i don't think, i I'm not sure. Uh, please, uh, refresh me. May memory kong nabanggit ko yung pangalan of Mr. Juan Randy de los Santos as involved in drugs. I cannot remember, Mr. Chair. I just hope uh, this uh, body can be enlightened. Uh, uh, that's why I, I insisted to, to, to respond, Mr. Chair. Although ayaw mo akong uh, interpolate yung ating witness, but anyway, uh, if that is the ground rules of this committee, I, I submit, Mr. Chair. Thank you. We will interpolate all of them uh, together, Mr. President. Uh, suspend.